Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lalong dumaraming mga nakikinig at nanonood ng programang Heart to Heart sa True FM. Pakitago niyo na lamang ako sa pangalang Ali, 28 years old at kasalukuyang medtech dito sa Baguio. Aminado ako, Kuya Poy, na hirap akong buksan ang puso ko para magmahal at magtiwalang muli. Sa totoo lang kasi, ilang beses ko nang sinubukan makipag-date sa ibang lalaki pero nauuwi lang ito sa wala. Dahil karamihan sa kanila ay hindi magawang ma-meet yung naset ko na standards ko. Akala ko wala nang taong makatutumbas pa sa hinahanap ko, Kuya Poy, pero nagbago ito after ko namang makilala si Aldrin. Masasabi kong tanging siya lang ang nag-stand out sa maraming mga lalaking nakilala ko, pero there's a part of me na hindi ko maintindihan ang sarili ko talaga. Alam ko na gusto ko si Aldrin, pero to be honest, I'm a bit scared kaya pinili kong i-ghost na lamang itong si Aldrin. Pero makalipas ang isang linggo, muli na naman akong nagparamdam sa kanya. Hindi ko inasahan, Kuya Poy, na paprangkahin ako ni Aldrin matapos ang ginawa kong biglaang pag-iwan sa kanya ng walang sabi-sabi. Ayon nga kay Aldrin, alam na alam na niya na hindi pa ako ready na mag-commit sa isang relationship. Napansin niya ito base sa gawing ipinakita ko sa kanya at paraan kung papaano ako makipag-usap. Sa totoo lang daw, masyado raw akong self-centered, kaya nga hindi na siya nagulat pa nang piliin kong biglang iwanan siya. Sinubukan kong ipaliwanag naman kay Aldrin ang side ko. At sa totoo lang, Kuya Poy, takot lang talaga akong maiwan at maloko. Pero si Aldrin naniwala pa rin na hindi valid ang rason ko para bigla na lamang siyang iwan ng ganun-ganun na lamang. Tama naman ang rason niya. Sadya lang talagang may mali sa akin pagdating sa pagbibigay ng tiwala sa ibang tao. Hugot ko rin siguro na sobra lang akong broken sa past relationship ko kaya hanggang ngayon ay atrasado pa rin ako, gaya ng ginawa ko nga kay Aldrin. Kuya Poy, currently I'm in the process of healing. And pinili ko lang din itong ibahagi ang kwento ko sa inyong programa sa pag-asang makakuha po ako ng payo mula sa inyo at sa maraming nakikinig ng H2H sa radyo.
Wala mang kasiguruduhan na mababasa ang kwentong ipinadala ko sa inyo, ay umaasa pa rin ako na mapipili ninyo ito at mabigyan ng linaw ang mga katanungan ko tungkol sa sarili ko. Muli, maraming salamat po sa pagkakataon. Lubos na gumagalang, Ali.
Especially for you.
Ay nako, Ali! Ano ba nangyayari kay Ali? Ayan, pero alam mo, hindi ka nag-iisa sa iyong pinoproblema. Ano, Ali? Kaya tulungan nyo na po siya. Oo, sa ating mga kapatid dyan, tawag na po kayo sa ating mga hotlines 8631-5788. <laughs> Natawa na naman sa akin si Jeff Batlangaw. Baka ibang numero na naman <laughs> kasi basahin ko dun sa pangalawa. At yung 8631-6674. Ayan. O si Ali na gusto naman niya. Okay, gusto naman daw niya na makipagrelasyon ulit, buksan ang kanyang puso para sa iba nga lang. Eh talaga hong merong mapait na alaala. Oo, mapait at parang hindi ganun na, kumbaga nagtatagal pa yung masamang lasa, no, nung nakaraan niyang relationship. Ayan, kaya naman itong si Aldrin na sabi niya nga eh, alam niyo, <laughs> ako hindi naniniwala doon sa ano no. Sabi kasi ni Ali dito, karamihan sa mga nakikilala niya ay hindi nami-meet yung standards niya. Well, ako naniniwala na dapat tayo kahit papaano, 'di ba, ay merong standard sa pagpili ng makakapareha. O yung iba naman kasi sinasabi, ay hindi, kapag kaganyan wala ka na mapili, wala nang standards. Ano to? 'Di ba? Hindi naman pwedeng wala <laughs> na lang. Oo, kailangan meron din talaga. Pero wag rin naman yung pagkataas-taas, wag rin naman yung pagka-perfect-perfect na tila hindi na tao. Hindi na tao yung pamantayan mo, 'di ba? Yung batayan mo o yung standards nga na pinipili mo sa isang makakarelasyon. Oo, of course, eh, ganyan naman, hindi naman tayo perpekto. Tingin tayo sa ating mga sarili. But I don't think na si Ali doon ang problema eh. Oo, hindi doon ang problema niya, doon sa standards ng hinahanap niya na makakarelasyon. Bagkus, doon sa paglimot o paglampas na ng tuluyan doon sa nakaraan niyang relationship. Diba? Because you will never be ready for another relationship if you haven't really gotten over your past relationship. So, Ali, ano ba ang naging problema mo doon sa nakaraang relationship mo? Well, to be fair with you, no, ay wag mo namang, kasi dito, subtly, ayan, pasimple na parang sinasabi nitong si Ali na pare-parehas lang naman kayo mga lalaki. Okay, I'm telling you right now, Ali, at sa mga babae na naloko, o kaya naman nagkaroon ng hindi magandang Karanasan sa kanilang mga karelasyon na lalaki. Kasabihan lang po yan sa mga pelikula, sa mga drama sa radyo na pare-parehas lang kayong mga lalaki. But of course, hindi. Magkakaiba ang aming mga magulang, <laughs> magkakaiba ang ating pinanggalingan, magkakaiba ang upbringing sa atin, magkakaiba ang ating lipunan na ginalawan, 'di ba? O kaya hindi naman lipunan, no? Komunidad. Yan, magkakaiba yung community natin na ginalawan, 'di ba? Kaya iba-iba rin ang ugali ng mga lalaki. Nataon lang na napunta ka doon sa manloloko, pero hindi lahat ng lalaki ay manloloko lang talaga. 'Di ba? I think 'yun yung mas problema nitong si Ali, ano, na laging nandun yung duda. Biruin niyo, gusto niya makipagrelasyon pero bigla niyang ginost itong si Aldrin sa takot na baka maloko raw siya, takot siya magtiwala ulit, 'di ba? Kaya so anong gagawin natin? Takot ka maiwan kasi definitely 'yun ang nangyari sa una niyang karelasyon. Naiwan, naloko. Okay? Pero hindi lahat kami ay ganyan. Hindi lahat ng lalaki ay ganyan.